Hello, good morning. Nandito kami ngayon sa area ni Mister Joey Lamban. Nag-apply po kami ng Super Grow at saka Biotop soil drenching po. Uh, this is the third month. Uh, ang mga in-applyan lang po namin ay ang mga puno na kung tawagin namin ay I C U. Ibig sabihin, marami nang nag-dry back na mga branches. Uh, kung mapapansin ninyo, ito po yung giputol na trunk. Medyo malaki, nasa baba. Then after three months, ito na po, ang dami na siyang na-develop na shoots. Yan. Makikita po ninyo yung mga newly developed shoots ng ating pomelo. Doon po sa mga ibang portion na hindi naputulan, makikita po ninyo may mga bunga na sila. Ang kikinis yung mga bunga. Ah, tignan ninyo. Ang kikinis ng mga bunga ng kanyang pomelo. At saka, ano yon, hindi sila nagsabay-sabay na nagbulaklak. Mayroong mga maliliit, baseball size, meron na rin mga malalaki. O, tignan. Yan po ang mga bunga ng ating pomelo na inasprayan ng Biotop. At kung mapapansin nyo guys, meron pa rin bagong bulaklak na nagalabas. O, hindi masyado ma-focus kung nasaan yung bulaklak niya. Isang bunch po ng flowers. At saka isa, isa, tignan ninyo itong puno na ito. Itong puno na ito na maliit, dinidiligan namin siya ng Super Grow at saka Biotop. Yan, grafted siya. After two months na nadiligan namin siya ng Super Grow at saka Biotop. Pansinin ninyo ang mga dahon na lumabas. Ang lalaki. Ganyan po ka-amazing uh, ng results ng ating Biotop at saka Super Grow. Oh, ito po. Ito rin po ay isang puno na gi-applyan natin ng Biotop at saka Super Grow. Kung mapapansin ninyo, halos wala na siyang mga sanga kasi nag-die back po siya. O, pero may mga ibang mga portions na may mga naiwan pa. Hindi nag-die back. O, pero tignan ninyo, may mga bunga na. Uh, pang third month na natin ito na
This one, very amazing to.
nag-apply ng
Ito na yung sprout na nagtuto.
Biotop. Ito na po yung sprout na lumabas. Wow, meron na siyang bunga. Oh.
Na ninyo, yan na ang lumabas na sprout. Pero yung mga ibang sprouts, wala pa rin, pero at least nabuhay ang ating puno na ang akala ng may-ari noon wala nang pag-asa. Pero nung gitreat natin ng Super Grow at saka Biotop, ito na siya. Nag-sprout siya at saka yung mga dahon na pumalit ay magaganda. Green na green ang kanyang mga dahon. Ito po, nag-prop na yung may-ari ng pumiluhan kay para hindi mabali ang mga sanga kasi palagi kasing umuulan dito at kung hapon malakas ang hangin.